Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa <laughs> tayo ng ating mga misa. Idol, nakakahiya man aminin pero may babae kasi ako na nagalaw. Tapos ngayon nagulat ako, napakaingay sa kama. Panay ang O sa kama, idol. Anong ibig sabihin ng idol? Kasi first time namin parehas na may mangyari. Please, pa-advise ko kung ano. Yon. So, ang ating sender ay isang lalaki mga kasawi na ang sabi niya ay first time na may mangyari sa kanya ng isang babae. At ang babae daw ay napakaingay ito pagdating sa kama. At yun nga, at laging malakas ang U. Alam niyo na yun mga kasawi. Siyempre, magbibigay tayo ng suggestion kung ano ba daw ang ibig sabihin nun. Simple lang. Kapag kang isang babae at isang lalaki ay parehas na first time, syempre, talagang ang babae ay may maingay talaga pagdating sa jugjugan. Napakaingay ito kasi nga mas ine-express niya kung ano yung sarap na nararamdaman niya sa kama. Kasi bibihira naman ang mga kababaihan na talagang malakas yung ingay nila pagdating sa kama. Kasi nga syempre, lalo kapag dalawa lang kayo, walang kadikit na bahay, walang kapitbahay, or kung saan man kayo private na lugar, tapos ang isang babae narinig mo ng ganito, ibig sabihin, mas ine-express niya yung nararamdaman niya, sobrang sarap. Kaya siya nakakatiis, kaya ang nangyayari ay sobrang ingay niya pagdating sa jugjugan. Syempre, ibig sabihin nun ay nasatisfied mo ang isang babae kasi nga nailabas mo ang kanyang expression na ganito mga kasawi. At syempre, sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit, ang isang babae kapag lumabas ang magic word na O, ibig sabihin one hundred percent na nasatisfied mo ito, nasarapan sila, nahits mo yung kanilang kagustuhan, at higit sa lahat, bibihira ang mga kababaihan na papalabas mo yung O. Ibig sabihin nun, nahuli mo ang kiliti ng babae at ang kanyang kahinaan, kaya lumabas talaga ang pagkaingay niya. Alam nyo ba, mas maganda nga ito kapag naririnig nyo ng mga kalalakihan na nag-oo ang isang babae kasi ibig sabihin, kayo ay magaling na magaling na. Kasi bibihira ang mga kababaihan na lumakas ng ganito. Kasi may mga kalalakihan na hindi marunong at magaling pagdating sa jugjugan. Lakihan naman na talagang magaling pagdating dito kasi nga mas nag-aaral sila kung ano ba yung mga kahinaan ng babae, kung ano ba yung dapat nilang tutukan sa ganitong sitwasyon para naman mas nai-enjoy na ang isang babae. Pero sa isang first time na kagaya mo, ibig sabihin magaling ka na kasi napapaungo mo yung isang babae pagdating sa jugjugan. Kaya ako sa'yo, ibig sabihin magaling ka na, marunong ka na pagdating sa jugjugan mga kasawi. At hindi lang yun, kapag ka ganito na first time yung dalawa, ibig pa rin ang isang lalaki at isang babae, lalo kapag kamahal nyo ang isa't isa, diba? Iba yung nadudulot nun na o, kasi nga ramdam na ramdam nila yung feelings ninyo sa isa't isa at saka sobrang init yan sa katawan kapag ka first time ninyo. Kumbaga umaalab ang inyong pagmamahal, nag-aapoy, ayan.
Kaya yung ending, hindi napipigilan ng isang babae ang kanyang ingay dahil sa sobrang kaligayahan na natatamo niya. So, ibig sabihin, kapag kang isang lalaki ay napapao ang isang babae, ibig sabihin niya one hundred percent na magaling ang isang lalaki pagdating sa jugjugan. So, ibig sabihin, congratulations kasi nga, isa ka na sa pinakamagaling na lalaki pagdating dito. Yan lamang po mga kasawi yung aking suggestion. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.